Homie, what's up? GoFam! Okay, so, uh, pasyal-pasyal tayo ngayon, GoFam. So, ang nangyari is, mula December hanggang ngayon, January na, ulan-ulan pa din. So, anong nangyari, ah, uh, ito yung hindi natin masolusyonan, GoFam. Pag sobra sa tubig at saka kulang tayo sa sunlight, ang nangyayari, kahit maganda yung spacing natin, ang nangyayari, nagiging payat ito mga stem ng ating mais at nagkakaroon ng uh, ito parang linya. So yung iba sinasabi uh, downy mildew, fungus. Yung iba naman is uh, dahil sa panahon din, or minsan kung hindi ako magkamali, nasa manganese. So nagkakaproblema sa manganese kaya nagkakaroon ng mga uh, stripes din. Ang, ang sure dito, hindi nakasang-ayon ang panahon, GoFam. Okay, itong mais natin ay sixty-six days na, pero uh, N K nga pala yung variety nito. Siguro mga nasa mababa lang siya eh, mga six feet lang eh. So sixty-six days, halos tapos na rin ang pollination nito. Kung mapapansin nyo, yung mga yan. So ayun na, naglalaglagan na. Ayun na yung mga pollen. Ayan, nalaglagan niya na rin. Halos palabas na. Okay, yung ating mga, yung uh, ear ng corn. Ayan. Okay. So, maganda lang dito ngayon, napansin ko, mas better na tayo sa weed control. Kung mapapansin nyo, yun, no? Meron pa din naman, di naman siya perfect, pero, di ba? Linis. Ayan, no? Okay. Kasi, ang weeds, GoFam, ay isa sa mga pinaka mahirap masterin. At saka napakalakas nitong ano, yung makikompete sa nutrient. Okay? And minsan, parang di ba pwedeng mas damihan na lang natin yung abono? Total, uh, para at least hindi niya makain. Hindi lang yun, GoFam eh. Ang weed kasi, uh, hindi lang sa nutrient nakikompete yan, nakikikompete yan sa space, nakikikompete yan sa sunlight. Madami. Okay? So, syempre, pag ganon, uh, bumababa yung ani natin. Okay? Pero pag yung mga ganitong itsura, ano yan, maganda na yan. Okay, okay na okay na yan, GoFam. So, uh, more or less, yung crop stand natin sa tinagal-tagal na natin na nagmamais, more or less, hindi natin maabot yung target yield natin ngayon. Gawa nga nung panahon, uh, panahon, panahon, GoFam.
Tuloy-tuloy na ulan. Okay. So, maninipis yung stem natin. Tapos yung optimal plant height natin, hindi rin natin na naabot, which is expected kasi nga yung panahon, kulang tayo ng sunlight, too much uh, moisture din, too much water. So, madami nagtatanong sa akin, anong pwedeng gawin pag ganyan? Best is, dapat ayusin mo yung drainage mo. I think yun lang yung pinaka pwede natin gawin, GoFam, drainage. Kasi once na merong nagbahay-bahay dyan, parang kunwari ito, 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 ito. Ayan, nakita nyo, hindi na tumubo kasi malamang nagbahay dito yung, yung tubig. So, pero kung maganda yung drainage, more or less okay naman, kompleto naman. Ayan, o, diba? Kompleto naman siya. Ayun. O. So, maganda yung spacing natin, maganda yung nutrient management natin, sa binhi, okay din naman. Yun nga lang talaga, eh, panahon, GoFam. Wala na tayong magagawa dyan. Okay? Uh, dasal-dasal pa ulit. So, yun. GoFam, ayan, may mga dalawa din tayo. Okay. At least, ginawa natin yung best natin dito. Hindi pa tapos ang laban hanggat hindi natin nabibilang ilang tonelada, hanggat hindi natin nabebenta. Ah, hindi pa tapos ang laban. Laban lang ng laban, GoFam. Ayun, no? May mga foul pero minimal. Wala naman, malinis naman. Okay, so kayo GoFam, pa-post naman sa comment section. Kumusta na ang iyong uh, ani? Uh, ang ani, ang mais.